So ayan mga kamaster, nandito tayo ulit sa Toyota ngayon dahil kukunin na natin yung parts na in-order natin. Kahapon pa dumating, nag-text na sila na dumating na yung parts. Kaso lang napaka-busy kahapon, wala akong time na pipick upin siya. Kaya ngayon na lang. Ayan, nandito na ako sa Toyota. So ayan, papasok na tayo sa loob. Ito na yung claim stub natin.
A few minutes later.
So ito na mga kamaster, nandito na yung parts natin. Ayun o. Nakabalot pa ng bubble wrap. Ayan. So balik na tayo sa office. So ikabit ko na lang yan bukas sa pag nasa Batangas na kami. Dahil babiyahe kami ng Batangas bukas. Alright.
Tomorrow.
So ito na mga kamaster ang ipapalit natin sa dalawang pinto. Ayan. So ayan, nandito na tayo sa Batangas ngayon. So wala tayong gagawin ngayon. Ito yung paglilibangan natin. Alright, sisimulan na natin. Ayan mga kamaster, titirahin na natin to. Habang maaga pa. Dahan lang. Pwede natin tong alisin para maganda yung pagtatrabaho natin. Yeah. Diyan ka muna, likod. So kailangan maingat tayo dito na hindi mahulog yung tornilyo dito sa ilalim. Kasi mahirap na. So ayan mga kamaster, natanggal na natin. Ito na yung luma, ito na yung bali. Yung susihan niya naiwan dito. So ngayon, kabit na natin yung bago. Sige, sara mo. Ayan, nakabit na namin guys. Okay, buksan. Okay, di ba? Ayos! Ganun lang kadali pala eh.
Oo, gawa ng tao lang ito eh.
Di ba?
Hindi naman ito gawa ng makina eh.
Na. Gawa lang to ng tao. Kaya kaya din natin to. Alright. Yan lang oh. Ganun lang naman pagpalit niya no. Tatanggalin mo lang yan, tapos tatanggalin to, tapos yan, balik.
Bila.
No? Ganun lang naman yan, pati sa susi. Ayan.
Busan ka sa alikabok dyan.
Okay. Right, so daming alikabok. Pupunasan muna namin kaunti. Ayan.
Okay. Buksan mo, buksan mo. Napakalambot. Di ba?
Smooth na smooth.
Smooth na smooth. Ayan. Napakalambot. Yan o, bagong-bago.
Oh, susi, susi, susi.
Alright.
Yung ano, susi, i-testing. Baka hindi nagana sa susi.
Okay yan. Yan. Lock. Yan, lock na yan. Buksan natin. Yan. Oh, di ba? Sus. See.
Ano naman oh.
Alright. So yan mga kamaster, nakabit na natin yung dalawa. Okay na. Shout out sa dalawang assistant ko. Shout out kay Gary at saka kay Jenkins. Alright, yun. So dito na magtatapos ang ating DIY. So yan lang. Paki-subscribe na lang sa aming channel. So yan mga kamaster, sana may natutunan kayo sa aming DIY. So ganun lang kadali magpalit ng handle ng sasakyan kapag nasira. Ayan, so ito yung mga luma.
Bago.
Ito yung bali.
Replacement.
Yan, dyan siya.
Amin to.
Ayan.
Ha?
Ito naman sa kabila.
Kinain. <laughs>
Ganyan. Di ba? Sulit na rin to dahil 9 years ang gamit namin ito. Tsaka pa lang siya nasira.
Yun, 9 years din yun. Yung warranty nun.
Oh, 9 years ulit yung isa. <laughs>